Yan, mga mare, ipitan ko tong aking anak dahil mukha ng aswang. Hindi marunong magsuklay ng buhok. Ang buhok ay para ng barbed wire. Papahaba ng buhok, di marunong magsuklay. Kaya yan, mga mare, ipitan natin ang aking babaita. Para siya ay gumanda. Ay, sorry, ate. Alis mo na, anak! Alis yan, be! Nagbibideo nga kami ni ate. Nagbibideo nga kami ni ate. Kasi ipitan ko si ate baga. Ay, sorry, anak, sorry. <laughs> Sorry naman. Alam mo na si mama eh. Pinakikita yung ipit-ipit din pag may time. Ngayon lang uli, kasi wala lagi si mama, no?
Kasi pag papasok ako, ano, wala si mama, si Ate Mika na lang yung nagtatali sa akin. Minsan ako.
Minsan ikaw.
Yan, kuha na dyan. Wala lang ulit yun.
Kaya yan, mga mare, dahil pagpapasok daw siya, hindi ako nag-iipit, kundi ang kapitbahay.
Saan yung iniipit sa akin ni Papa?
Isahan, tas hindi pa ayos.
Wala sila doon. Nagkalat bang bagto, 7 na daw.
Kung alin?
Sili, 7 isa.
Baka mahal, Papa.
Siling green. Diba, hayaan mo na, may luya naman. Lagyan mo na lang ng pamintang durog.
<laughs> Mahal naman. Lagi na lang parang bruha.
Tayo.
Lagi bruha si ate.
Ikaw.
Mahaba na guys ang aking
Ha?
Haba na ang aking.
Sana lighter, dyan doon. Lighter.
Nandito ka na.
Yung lalabas.
Anak, wait lang.
Matigas talaga ang ulo.
Malagyan mo ganyan. Mama.
Diyan.
Naambon na na.
Ganon ka lang, anak. Ganyan, pag-ibig.
Ganyan, ma. Hanggang dito, ma. Ayun na nga sinabi ko.
Hindi, wala pang bayad.
Ayun na pa. Ayun.
Ha?
Babayad.
Wala namang pasok bukas.
Tay?
Wala nang pasok.
Wala nga to.
Ba't nagpapaayos?
Ipit lang. Si ate, kasi laging bruha. Aswang.
Buti ng tinuon sinay.
Mama, Sabado nga bukas.
Linggo na. Linggo na bukas na. Tapos Lunes na, pasok ka na naman.
Lapit na pumasok ako.
Ganun talaga, no? Wala ka na matututunan. Lagi na lang kayo walang pasok.
Lapit na. Pasko! Meron pa nga, ma, oh.
Wala nga, isasama na natin. Ano pa bang gusto mo?
Diba?
Para wala na akong buhok.
Para wala ka ng buhok.
Tapos dyan, meron.
Oo. Ganto ka na. Ganto, ganto pala dapat ang inipit sa'yo, Elsa. Di ba?
Oo. Yung ano, yung gown.
Ano, oo. No? Elsa.
Kinain ng gulay ni Carlo.
Tay?
Ang gulay, kinain ni Carlo.
Kinain, pinapak yata.
Ano? Gulay.
Kuya.
Gulay?
Oo.
Ay, ito, papapakin ko. Ano sa'yo?
Bakit?
Yeah. Ayun, pakita mo doon.
Kita. Hindi makita.
Ito.